Ayoko.
Ay, wala. Hindi ko... Bilis na. Dito. Yan. Yan. <laughs> Sayaw pa. Kulang pa eh. Puro hagod ganyan ang pangit. Dati ba mo naman yung hagod? Yung ano, yung parang nagkaganon-ganon. Yan.
Boss Art T V.
Ah, pag pinasayaw ka, wala bang sayaw dyan para naman medyo may
<laughs>
sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw. Anong sayaw yan? Anong sayaw yan? Budots ba yan? Budots isa pa. Yung maganda.
Sayaw muna doon. Bilis na. Sayaw ka muna. Para maibigay ko sa'yo ito. Bilis na.
Talaga yung ano nito.
Bilis. Bilis. Sayaw na. Sayaw. Sayaw. Yan. Yung, yung parang baliw, may kasamang tawa. Yan. Yan. Sayaw. Puro ganon yung may iba naman. Pangit. May kasamang tawa. Di ba para kang baliw doon? Sige nga. Parang baliw. Parang baliw nga eh. What? Bilis na.
Ayoko.
Ay, wala. Hindi ko... Bilis na. Hmm, bilis. Ah. Ay, wala ka. Hindi ka makakagamit dito. Yan. Yan. <laughs> Yan.
Ang galing! Ang galing!
Yan. Sige. Sayaw pa. Sayaw pa. Kulang pa eh. Sige pa.
Hoy!
Hmm. Ano pa? Kulang pa. Puro hagod ganyan ang pangit. Dati ba mo naman yung hagod? Yung ano, yung parang nagkaganon-ganon. Yan. Yan. Simula dito, simula dito, sa banda rito. Yan, papunta dito. Isa pa ang pangit. Ulitin mo. Yan, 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 yan. Simula dito sa pinto. Yan. Sige. <laughs> Hindi nakakatawa. Kunti pa. Bilis. Dapat maganda yung pagka, ano, pagka ganun ng tuhod. Bilis na. Tinatalon-talon na. Ganun, ganun na. Bilis na. Bilis. Bilis. Bilis na.
Wala.
Ah, game. Ah, game. Game. Ah, bilis na. Game. Bilis. <laughs>